Hello, magandang araw mga lalabs, mga vayots! Ay, hello ito. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao sa mga kapwa ko OFWs around the world. Hello, good morning, magandang araw po sa inyong lahat. Pag-uusapan natin ngayon itong si Romualdez, ang ambisyosong buwaya na malaki ang tiyan, na may feeling presidente.
Tama.
Sandali, sandali. Feeling presidente ang putragis. Na nag-courtesy call ng 17 general at senior flag officers of the Armed Forces of the Philippines. House Speaker Ferdinand Martin Romualdez reaffirmed the commitment of the House of Representatives in supporting the Armed Forces of the Philippines. Bakit ikaw, Martin Romualdez, ang nagbigay ng ganitong assurance sa AFP, eh hindi ka naman Commander-in-Chief? Isa kang napaka-cheap na kawatang speaker at buwaya sa kaban ng bayan. Kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. So ito yon, balita ito ng PTV, no, Philippine State Controlled Media, government media. So ito yon, yung binasa kanina. Romualdez assured the officers that the lower chamber of Congress will enhance the welfare of military personnel, including an additional 350 pesos daily subsistence allowance for soldiers and providing adequate resources for the AFP. Again, Mr. Speaker, hindi ikaw ang presidente, hindi ikaw ang commander-in-chief. Bakit ikaw ang nagbida-bida dyan? Palibhasa, isa kang Jollibee na malaki ang tiyan. Di ba nagbida-bida din siya? Pumunta din siya doon sa may Pag-asa Island ba yun? O anong island yun na pinunta niya doon na nagpa-picture-picture doon. Trabaho yun. Kahit yung ibang, si Gibo Teodoro yata ng DND, hindi pa napunta doon. Doon, Ping Lacson, napunta doon panahon ng kampanya para iboto siya dahil may malasakit siya sa West Philippine Sea. <laughs> <laughs> Nasundan yun ni Martin Crocodilos Buayos Romualdez. So ito yun eh. Pagdating naman dito sa allowance na 350, maganda sana to eh. Okay. Pero hindi ito ginawa, mga lalabs, mga bayots, ng mga nagdaang mga, mag-research kayo. First time nga yata to eh, sabi ng iba. First time ito nangyari sa Pilipinas na may isang House Speaker na umastang presidente at may courtesy call sa AFP. Ano ba nangyari din sa inyo na 17 AFP generals? Bakit kayo pumayag na makipag-usap sa isang speaker? Magpapasko pa naman, mayroon ba kayong millions of bonuses dyan na natanggap sa kanya? Tanong lang naman. Magpapakaaso ba kayo na
We will move for the increase of the
Sandali, sandali, sandali. May video yan eh. Magpapakaaso ba kayo? 17 generals ng Armed Forces of the Philippines dito kay Martin Romualdez. Bibilihin lang kayo sa 350 pesos allowance. Magkano yung pasobre sa inyo dyan? Bakit? Di ba matatandaan natin, mga lalabs, mga bayot, sa unang pagdinig ng budget for 2025 sa Kongreso, tinapyasan ng 10 billion pesos ang budget ng AFP. Pero itong mga nakaraang araw, nung nagkaroon na ng budget deliberation dyan sa Senado, at nagkagulo na ngayon ang Pilipinas, lalo na nung nagsalita si dating Pangulong Duterte na kailangan ng AFP dahil sa nangyayari ngayon sa Pilipinas, talamak, lampas hanggang ulo na yung korupsyon. Nagbinta pa ng ginto na hindi natin alam kung nasaan yung pirang pinagbintahan ng 25 tons na reserve gold, imbes na magbili para magkaroon tayo ng maraming reserve gold para makita ng iba't ibang panig ng mundo ng mga leaders doon. Ay, maraming gintong reserve ang Pilipinas, mag-invest tayo doon. Wala.
Pilipinas pa ang sa buong mundo ang number one na may pinakamaraming binintang gintong reserve. Saan yun? Yung Maharlika Investment Fund na minadali ni Bongbong Marcos at ng kanyang anak na the piso is weak because the dollar is high. Ganon kagaling, ganon katalino si Sandro. Minamadali nilang tatlo ni Martin Romualdez. Hindi na daw kailangan mangutang dahil may pondo para sa infra, para sa calamity at kung sa ano-ano pa doon kukunin. Eh bakit nangutang ngayon sa World Bank ng around 200, 2,000, 200, ay di pala, 2.5 or 500 million US dollars na naman ang inutang sa World Bank. Nasaan ang pera ng PhilHealth members na 89 billion na kinuha ni Bongbong Marcos at inilagak doon sa unprogrammed funds? Nasaan ang 1.44 billion a day para sa flood control na wala namang flood control dahil laganap ang baha ngayon kahit saang bahagi ng Pilipinas? Ito yun eh. Marami pang mga question doon si dating Pangulong Duterte na kailangan na yung talamak ngayon, na droga sa Pilipinas, patayan, kidnap mga kabataan, nire-rape, pagbalik ng droga. Wala, tahimik itong yung Armed Forces, yung AFP chief dahil may utang na loob si Romeo Brawner dahil mayroon yung kapatid niya, pinasok ni Liza Marcos magtrabaho dyan sa Court of Appeals. So in short, itong si Risa Hontiveros dahil yung kapatid din niya at ang kanyang brother-in-law dahil mabuka din itong bunganga ni Hontiveros sa mga Marcos, never again, 13 anyos pa lang siya, anti-Marcos na. Ayan, nabili. Anong ginawa ni Risa Hontiveros ngayon? Dati never again, ngayon, himod puwit na. Ganun din si Romeo Brawner. So, ang tanong ni Duterte doon, hanggang kailan ba itong ating men in uniform na magtatrabaho or pagtakpan, magsisilbi sa presidenteng adik? Yun ang tanong ni Duterte. At sabi niya, dapat ang Armed Forces of the Philippines or men in uniform in general ay dapat sa Philippine Constitution kayo magiging tapat. Sa taong bayan kayo eh. Kayo, kasi yun sinumpaan ninyo to serve and protect the Filipino people at ang ating soberanya. Pero wala, nag-serve and protect sila dito sa kay Martin Romualdez at sa presidente at sa kanyang first lady.
Wala na eh. Wala silang pakialam ngayon sa sobrang nakawan. Lahat ng isyu ngayon sa administrasyon ni Bongbong Marcos, pati yung bilihin na walang habas na tumaas ngayon. At ito ngayon si Martin Romualdez. So anong nangyari doon sa Senate hearing kamakailan? Ibinalik yung 10 billion na tinapyas dahil natakot sila dahil marami na ngayong tao na nag-aalsa dyan sa EDSA na andoon ta 5,000 kapulisan. May SWAT pa na andoon. Ang sabi ng post-post ng mga media, nilangaw ng mga vloggers ni Marcos na mabayaran at mga loyalista nga, nilangaw daw ang EDSA ng DDS. Eh bakit may 5,000 police doon? Naka-live yun ah. Daming police doon. So ito ngayon si Speaker. Sabi pa niya dito, our soldiers are backbone of our nation's security and defense. Yes. At nais mo, Martin Romualdez, bilihin itong mga AFP generals para mag-protect sa inyo laban sa taong bayan na nag-aalsa ngayon dahil sa inyong kababuyang ginawa at mga pagnanakaw sa kaban ng bayan. Natatakot ka, Martin Romualdez, na mamatalsik si Bongbong Marcos at kapag natalsik yan, si Gloria Arroyo na pinatalsik mo, yun ang papalit sa'yo. Sabi pa niya dito, we must ensure they have the resources they need to serve with honor and dedication. Sabi ni Romualdez, with honor, putragis ka. Tinapyasan mo nga sila ng 10 billion. Kung hindi nagkagulo ngayon sa Pilipinas nang dahil dyan sa impeachment ni VP Sara, nang dahil dyan sa kay Attorney Zuleika, ang nag-aklas ang taong bayan, dala na sa kahirapan na buwisit na sa administrasyon ni Bongbong Marcos, hindi ninyo pa ibalik ang 10 billion. Ewan natin kung totoo yun. Ito, panoorin natin itong video ni Romualdez. <clears throat>
Soldiers daily subsistence allowance from 150 pesos to 350. Made an announcement, no, that we will move for the increase of the soldiers daily subsistence allowance from 150 pesos to 350. Made an announcement.
So, ito yun siya, ha? So, kaya sana sa inyo na 17 generals ng Armed Forces of the Philippines, mag-isip po kayo. Huwag po kayo magpadala ng mga pangako ni Martin Romualdez. Dahil yung 20 pesos nga na bigas na pinangako ni Bongbong Marcos sa taong bayan, kaya siya binoto ng karamihang mga mahihirap, hindi nga natupad yung sa inyo pa. Gagamitin lang kayo, 17 general na pupunta dyan sa courtesy call ni Martin Romualdez para sa kanyang personal interest.
Tandaan ninyo, AFP Generals, na 17 dyan, tinapyasan niya yung budget ninyo. Binalik lang nung nagkagulo ngayon. Mag-isip po kayo. Kung bigyan man kayo dyan ng tag-ilang 500,000, 100,000 or isang milyon kada general dyan para bilihin ang inyong pagkatao, kunin ninyo ang pera pero wag ninyong pakinggan si Romualdez. Dapat sa Philippine Constitution pa rin kayo magsilbi sa taong bayan na nagpapasahod sa inyo na dapat ninyong protektahan at ang ating soberanya. Doon kayo magsilbi, hindi dyan kay Martin Romualdez dahil binoto lang yan ng 180,000 katao sa kanyang lugar. At siya yung vampira ngayon sa kaban ng bayan. Buwaya. Hindi kayo nga dapat yan eh, dahil hindi yan ang presidente. Bakit kayo pumunta dyan? Uto-uto din itong 17 general na to, putragis. Ang tanong mga general, 17 general, ang tanong lang sa inyo, pira-pira na lang ba talaga ang pagkatao ninyo? Yun lang yun eh. Nabibili na ba ngayon ang prinsipyo ninyo sa pira? Ay mahiya din kayo kung nabili kayo dahil taxpayers money yan, hindi yan kay Martin Romualdez. Kung magkano man ang halaga na pinasobre sa inyo pamasko dyan, pira po yan ng taxpayers ngayon na naghihirap. Hindi yan galing sa bulsa ni Martin Romualdez. Yun yung isipin ninyo.